Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan tatlong sundalo ang nagtamo ng matinding sugat sa pambobomba ng tubig ng China sa resupply vessel ng Pilipinas patungong Ayungin Shoal.
Pero ang China nagawa pang magreklamo dahil sa anilay panghamon ng Pilipinas, sabay babala sa posibleng kahinatnan kung itutuloy ng ating gobyerno ang mga hakbang nito. Saksi, sina J P Soriano at Joseph Morong.
Tila isang matinding bagyo ang dumaan at halos bumaha na sa loob ng barkong gawa sa kahoy. Ang ilang sakay nito napatawag na sa langit. May humingi ng tulong medikal. Meron ding nasira ang personal na gamit. Ang rumaragas ang tubig na pumasok sa loob hindi dahil sa bagyo kundi sa pambobomba ng tubig. Dalawang barko ng China Coast Guard ang halos sabay na bumomba ng tubig sa Unaizah May four na lula ng mga tauhan ng Philippine Navy. Nangyari ito noong Sabado sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal. Ang ilang sakay ng resupply vessel sinikap na idaan sa biro ang pinagdaan ng kalbaryo. Pero di makakaila ang seryosong epekto ng pag-water cannon ng China. Mahigit sampung sundalo ang nasaktan, sugatan sa mata ang isa sa kanila dahil sa tama ng water cannon. Isa naman ang may sugat sa ulo at isang nasugatan sa binti. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng G M A Integrated News, ito na ang pinakamarahas na aksyon ng China laban sa Pilipinas at tangka nito na harangin ang mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Mistulang dumaan sa dilubyo ang Unaizah May four, sira ang bubong at mga dingding. Basag ang salamin ng bridge ng barko at halos mabuwal dahil napunit na ang dingding sa katawan ng barko. Sira na rin ang radio communications equipment nito. Pero China pa ang nagreklamo sa ating Department of Foreign Affairs dahil sa umano'y panghihimasok ng Pilipinas sa South China Sea at pagdala ng mga construction supplies sa B R P Sierra Madre. Inulit ng embahada nito ang mga dati ng akusasyon sabay giit sa karapatan daw nito sa South China Sea base sa kasaysayan. Dapat daw itigil ng Pilipinas ang paghahamon nito dahil handa raw ang China Coast Guard anumang oras para dumepensa. Ang China Coast Guard tinawag na naaayon sa batas at professional ang kanilang mga hakbang. May hiwalay ding banta ang Defense Ministry ng China, gayon din ang Foreign Ministry nito. Dapat daw maging handa ang Pilipinas sa posibleng kahihinatnan kung di ito titigil. Pero giit ng ating gobyerno, hindi isusuko ng Pilipinas ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, China lamang ang naniniwala sa mga sariling pahayag nito na ilegal ang mga ginagawa ng Pilipinas sa sarili nitong E E Z at ang Pilipinas ang nang-uudyok ng gulo.
Hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang?
Hindi naman siguro pwede.
Hinamon din ni Teodoro ang China na panindigan ang kagustuhan umano nito ng dialogue at mapayapang pagresolba sa issue.
Kung talaga siguro hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law para maliwanag sa lahat kung ano ang karapatan ng kahit sino? Bakit ayaw nila? Pagkatapos, pag nahuhuli sila sa mga hindi tamang sinasabi nila, ayan na, magbabanta. Tama ba yon?
Hindi lang Unaizah May four ang nakaranas ng pangharas. Ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra, hinabol ng China Coast Guard kahit sinabihan na sila ng P C G na kailangan ng tulong ng Unaizah May four. Diniskartehan lang ng kapitan ng P C G kaya nakalapit ito sa resupply vessel.
So matapos nga yung uh, tindi ng sinapit ng uh, Unaizah May, uh, kinailangan na silang i-rescue at ang B R P Cabra ang naatasang gawin yan.
Nang magpang-abot na, itinali agad ang mga lubi at hinila ang Unaizah sa B R P Cabra. Inilipat ang mga sugatang sundalo at agad silang ginamot.
Nung bugahan na kami doon, talagang nag ano na, kanya-kanya kaming cover. Hindi nga namin nalaman na ano eh, may saka na lang namin nalaman may sugat nung nandun na kami, naka-cover na kami. Nabaklas na kasi lahat yung ano namin eh, yung sa bridge. Kaya hindi na talaga kami makaiwas.
Ang mga dalang sundalo at mga pagkaing dala ng Unaizah nilipat sa mga rubber boat para maituloy ang Rore Mission. Matagumpay silang nakalipat sa B R P Sierra Madre sa kabila ng paglapit sa kanila ng rubber boat ng China na kumuha pa ng mga litrato. May mga inilatag ding floating barrier ang China sa isang bahagi ng Ayungin Shoal. Ang Unaizah May four naman, sinamahan ng mga barko ng P C G pabalik ng mainland Palawan at dinala sa ospital ang mga nasugatang sundalo. Ayon sa D F A, ipinatawag nila ang Chargé d'Affaires ng Chinese Embassy para ihayag ang mariing pagtutol ng Pilipinas sa agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Inatasan din ang Philippine Embassy na maghain ng demarche o protesta sa Chinese Ministry of Foreign Affairs. Sabi ng D F A, gumagawa ng mga hakbang ang Pilipinas para mapababa ang tensyon base na rin sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping.
Ang ganitong agresibong aksyon ng China ay nagdudulot ng duda kung sinsero ba ang China na pababain ang tensyon at ipalaganap ang kapayapaan sa katahimikan sa South China Sea. Sa kabila ng tensyon at pinagdaan ng kalbaryo, sabi ng mga nasugatang sundalo, handa pa rin silang sumama sa susunod na RORE mission dahil anuman daw ang mangyari, tuloy ang kanilang tungkulin na protektahan ang West Philippine Sea.
Sir, sir, ano lang naman talaga to. Part lang to ng trabaho namin, sir. Kaya okay lang to, sir.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano.
Joseph Morong ang inyong
Saksi.
two point four million pesos. Ganyan raw kalaki ang kota ng kada isang nagtatrabaho sa sinalakay na scam hub na nagkukunwaring POGO sa Bamban, Tarlac, ayon sa isa sa mga nasagip na dayuhan doon. Paimbestigahan naman ng isang senador ang kaugnayan umano ng mayor ng Bamban sa establishmento. Saksi si Mark Salazar.
Ang raid na ito sa Zun Yuan Tech Complex sa Bamban, Tarlac ang pinakamalaki raw na tisod ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga nagpapanggap na POGO pero pugad pala ng global scamming operations.
Big is an understatement. Napakalawak ng problema. May isang Malaysian dito nagsabi na isang araw ang na-scam nila, isang, isang tao lang, eight million pesos a day. So if you're talking of two hundred eighty-two scammers, you could multiply. Your math is as good as mine.
Pero mas ikinagimbal ni Senator Sherwin Gatchalian ang mga ebidensyang ibinigay sa kanya mula sa raid ng Zun Yuan Tech. Sangkot daw ba si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa operasyon ng Zun Yuan sa kanyang bayan? Nakapangalan daw kasi kay Alice Guo ang license to operate ng complex noong twenty twenty nung private citizen pa siya. May sasakyan ding nakuha sa loob ng Zun Yuan na nakapangalan umano kay Guo. Pati electric bill na nakapangalan kay Guo ay narecover din sa loob ng Zun Yuan. Nagpadala na kami ng mensahe sa cellphone at sa pamamagitan ng email kay Mayor Guo para makuha ang kanyang panig, pero hindi pa siya sumasagot. Magpapatawag ng investigasyon si Senador Gatchalian na tutuon sa papel ng mga L G U sa pagsawata sa mga ilegal na operasyon ng mga nagpapanggap na POGO. Ang two hundred eighty-two na individual na na-rescue mula sa Zun Yuan Tech ay kinukupkop ngayon sa loob ng isa pang naipasarang POGO hub sa Pasay. Dito sila nag-iintay ng deportation. Isa sa kanila ang Vietnamese na ito na nirecruit daw ng Zun Yuan sa Tarlac para maging chef, pero ginawang scammer kaya tumakas siya. Kapag hindi raw nakakwota sa dami ng dapat iscam, torture ang parusa.
They beat me. They use hand and electric shock, high voltage.
Ang Malaysia namang ito ang nagkwento kung gaano kahirap ang quota nila. three hundred thousand yuan o two point four million pesos kada araw sa bawat scammer.
I don't know where the way can escape out. Yeah. And then I just wait, and then I just contact by my embassies, my Malaysia embassies, and then he just calling me to wait.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Nagpositibo ang dalawang P U V driver sa random drug test sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Mahigit isang daang libong pasahero ang dumagsa na sa P I T X ngayong Lunes Santo. At saksi live, si Katrina Son. Katrina?
Pia, Lunes Santo pa lang, pero may ilan na tayong mga kababayan na nagsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya ang nahirapan na kumuha ng tiket dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Alas nuwebe pa ng umaga, nasa P I T X na si Tess Mendoza. Nagbabaka sakali na makakauwi ng maaga sa Camarines Sur. Pero nahirapan na siyang makakuha ng tiket para sa air-conditioned bus.
Punuan po, punuan po. Ah, kaya po yun na yun, kahit, ah, kahit seven P M, kahit maghihintay, kinuha ko na lang po.
Si Rowena Taguines naman, wala na raw nakuhang tiket para sa biyahe papuntang Daet. Isiningit na lang daw ng dispatcher ang kanyang ina dahil senior citizen.
Mahirap po kumuha ng ticket sa ngayon. So bali ang nangyari lang, nakiusap lang kami dahil senior si mother. So nakasingit naman kami awa ng Lord.
Karamihan sa mga nagsisiuwian ngayon talagang inagahan ang pagpunta rito sa P I T X para makasiguro na makakakuha ng tiket. Base sa pamunuan ng P I T X, almost fully booked na ang mga biyahe kaya naman mas maganda raw na pumila ng maaga o kaya naman ay maagang magpa-reserve ng mga tickets. Pero maaga rin naman daw silang nakipagpulong sa stakeholders para masiguro na may karampatang supply ng mga sasakyan.
Meron tayong mga naka-standby na additional buses at ang L T F R B nangako na mag-i-issue ng mga special permits kung kinakailangan. Meron naman po tayong mga standby units. Yun nga lang, pag last minute po yung pagbili nila ng mga tickets, dito po tayo magkakaroon ng konting pagpila, konting paghihintay. Kaya sana habaan po nila yung pasensya nila.
Nag-ikot na rin kanina umaga ang L T O, L T F R B, M M D A, P N P at D I C T para makita ang kahandaan ng P I T X. Nagsagawa rin ng random drug testing sa one hundred twenty-three drivers. Dalawa ang nagpositibo na daraan pa sa confirmatory test. Bukod dito, nagsagawa rin daw ng roadworthiness test ang L T O para masiguro na kayang ihatid ang mga pasahero sa kanilang destinasyon. Paalala din daw sa mga bibiyahe, ipinagbabawal ang matatalim at bladed weapon, yung mga bagay na may masangsang na amoy at mga bagay na mabilis lumiyab. Sa ilang bus terminal sa Maynila at sa Taft sa Pasay City, napilitan na rin bumiyahe ang ilang pasahero ngayong araw.
Pia, as of nine P M naman kanina ay umabot na sa mahigit one hundred twenty-seven thousand ang mga pasahero na nagpunta rito sa P I T X. At live mula rito sa P I T X para sa G M A Integrated News, ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Stranded sa Manila Northport Terminal ang ilang pasahero dahil kanselado ang kanilang biyahe. Big time oil price hike naman ang bubungad sa mga motorista bukas. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Pagpasok ng Martes Santo, sasabay ang panibagong pasakit para sa mga motorista. two pesos and twenty centavos ang taas presyo kada litro ng gasolina. one peso and forty centavos naman sa kada litro ng diesel at one peso and thirty centavos sa kada litro ng kerosene.
Ganun lang naman, taas, baba, taas, baba. Sana nga bumaba.
Pabigat na naman sa mga ano yan, sa mga tsuper.
Ano ba, kaya ba kayo nagpapakarga ngayon o hindi naman?
Hindi, papakarga ko, wala na akong gas eh. Mas makakamura ngayon.
Patibayan na lang, walang panggas, di tumahimik, magstay sa bahay.
Bukas din inaasahan ang peak ng pagsisikip ng trapiko sa South Luzon Expressway. Kaninang hapon, mabilis pa ang daloy ng trapiko sa S L E X mula Alabang hanggang Santo Tomas, Batangas. Dama na ang pagdami ng tao ngayon sa N A I A Terminal three kung saan nag-ikot ang mga opisyal ng D O T R at M I A A. Ayon sa Transportation Department, magdadagdag ng immigration counters habang babawasan ang mga upuan sa arrival section para mabawasan ang nakatambay na dahilan din ng pagsisikip ng paliparan. Aayusin din daw ang traffic papunta sa N A I A three na kailangan ng direct access mula sa Skyway. Pakiusap naman ni Secretary Jaime Bautista sa mga sumusundo sa N A I A.
Siguro kung pupwede, wag naman masyadong marami yung sumusundo, no? Ah, normally kung minsan isang isang tao yung susunduin pero sampu yung mga family members na sumusundo kung minsan, para hindi rin magkaroon ng congestion dito sa airport, no?
Sa Manila Northport Terminal naman, maagang nagtungo sina J P N at Welby. Sulit ang desisyon dahil may nasakyan na sila kanina kahit sa March twenty-eight pa sana ang kanilang biyahe.
Pabor po kasi mas maaga yung makita yung mga pamilya namin.
Hindi kasing palad nila sa Her Julie Bitoon at lima niyang anak. Kahit nasa pier na sila, alauna pa lang na madaling araw. Ang dapat biyaheng pabutuan kaninang umaga kanselado at sa Biyernes Santo na sila makakaalis. Kalbaryo dahil sapat lang daw ang kanilang budget.
Nag-aalala po ako sa aking mga anak. Eh, tsaka tamang-tama lang po yung pera ko. Eh, ang budget po namin pang dalawang araw lang po talaga. Eh.
Pwede ang one hundred percent refund o di kaya rebooking. Pero March twenty-nine pa rin ang biyahe ayon sa pakikipag-ugnayan ng Philippine Ports Authority sa shipping company.
Ngayon, kung talagang wala namang option, baka po pwede na sila ay uh, magre-route muna.
Ngayon hanggang bukas daw ang inaasahan ng P P A na dagsa ng mga pasahero. Mula kahapon, umabot na sa limang daang libo ang pasahero rito na posibleng lumampas pa raw sa mahigit dalawang milyon hanggang March thirty-one. Paalala sa mga pasahero, huwag nang magdala ng mga bawal tulad ng patalim, matutulis at mga maaaring magliyab. Sa Batangas Port, mahigpit ding ipinagbabawal ang pagdadala ng chicken at pork products bilang pag-iingat sa banta ng A S F. Naghigpit na rin ang seguridad ang pamunuan ng pantalan. Kahit bukas ng hapon hanggang Huwebes pa, inaasahan ang buhos ng mga biyahero. Tinatayang aabot sa thirty thousand yan kada araw. Nagdagdag na rin sila ng mga ticketing booth. At para mabilis ang biyahe, ipinag-utos ng Marina ang pagluluwag ng schedule ng mga barko. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Abiso sa mga kawani ng gobyerno, half-day ang pasok sa mga tanggapan ng gobyerno sa Miyerkules, March twenty-seven, Miyerkules Santo. Ayon sa Malacanang, yan ay para bigyan ng sapat na panahon ng mga government employee na makabiyahe para sa Semana Santa. Gayunman, patuloy ang operasyon ng mga ahensyang nagsasagawa ng health services at disaster response at iba pang kahalintulad na ahensya. Depende naman sa mga employer kung magsususpindi rin sila ng trabaho sa mga pribadong kumpanya.
Umabot na sa mahigit apat na raan ang bilang na may pertussis o whooping cough sa bansa. Sa datos ng D O H, mula noong Enero hanggang March ten, tatlumpu't lima na ang nasawi. Base sa datos ng D O H, mas marami ito kumpara noong parehong panahon ng nakaraang taon na dalawampu't tatlong kaso. Ang isa sa itinuturong sanhi nito ang hindi pagbabakuna. Nagsasagawa na raw ang D O H ng catch-up immunization para mabigyan ng pagkakataon ng mga batang na-miss ang kanilang schedule na makumpleto ang bakunang kailangan nila. Paalala rin ng D O H sa mga magbabakasyon ngayong Semana Santa, magdoble ingat para hindi dapuan ng sakit ang mga bata.
Painihanda na raw ang Department of Justice para maiuwi sa Pilipinas at mapara sa mga kaso si dating Congressman Arnie Teves. Saksi si Ian Cruz.
Kahit arestado na noong Huwebes sa Timor-Leste, di pa rin kasama si dating Congressman Arnie Teves nang umuwi kahapon ang mga tauhan ng N B I team na galing roon. Ayon sa kampo ni Teves, humarap pa siya sa korte nitong Sabado at inextend ng labinlimang araw ang kanyang detention.
Depende sa takbo ng hearing ay malalaman po kung anong disposition uh, kay uh, uh, Congressman Teves. Ang klaro po dyan ay walang uh, nilabag na batas si uh, Congressman Teves sa Timor-Leste.
Sabi naman umano ng Timor-Leste Authority sa N B I, pito hanggang apat na pung araw ang hihintayin. Hindi naman daw ang pagkuha ng asylum ang dinidinig sa korte, kundi ang merito ng red notice ng Interpol laban kay Teves.
Ang gusto nga sana natin, deportation eh. Kaya lang may court hearing kasi sila doon. So malamang hindi summary yun, hindi administrative yun.
Hihintayin pa raw ng N B I ang magiging resulta ng court proceeding sa Timor-Leste at doon daw malalaman kung maaari nang ibalik ng bansa ang dating kongresista.
May piniprepare yung ating Department of Justice. Sabi niya, Luds, parang extradition na, rendition, parang reciprocity.
Bago niyan, nagkataasan pa ng boses ang N B I at mga kausap nila sa Timor-Leste para ma-verify kung si Congressman Teves nga ang naaresto. Humingi pa sila ng audience kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta noong Biyernes para makuhanan si Teves ng litratong ipapakita sa ating Pangulo at Justice Secretary.
Siguro masyadong naging emotional ang mga harapan namin. No? Kaya nagkausap naman kami ng mahinahon ni Congressman Teves. At yun nga, eh, tayo, ginagalang din natin yung kung ano man ang karapatan ni Congressman Teves. Natatakot siya na baka daw may mangyaring masama sa kanya. Commitment namin sa inyo na walang mangyayaring masama sa inyo.
Naharap si Teves sa mga kasong kaugnay sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong Marso ng nakaraang taon, gayon sa pagpatay sa tatlong individual sa Negros Oriental noong twenty nineteen. Kaugnay naman sa plano ng kampo ni Teves na dalhin sa U N Human Rights Council ang kaso ng dating kongresista, hindi raw ito kinikilala ng Justice Department. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Outbreak ng measles o tigdas, idineklara na sa Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Sulu. Ayon sa D O H, mula noong Setyembre umabot na sa two thousand six hundred na kaso sa buong bansa. Mahigit one thousand four hundred na kaso rito ay naitala sa B A R M M. Nagdeklara na ng Blue Alert ang D O H. Magsisimula na rin sa pagbabakuna sa mga batang anim na buwan pataas. Paalala ng D O H, libre ang bakuna. Bangkang pangisda na bangga ng pampasaherong barko sa Mansalay Oriental, Mindoro. Ayon sa Oriental Mindoro Coast Guard Station, dalawampu't walong mangingisda ang sakay ng bangka na mangyari ang insidente pasado alas sais ng umaga kahapon. Hindi raw makapagmaniobra noon ang bangka dahil sa hatak-hatak nitong mga lambat. Kaya nung nakita ng crew ang barko, nagtalunan sila. Ayon sa Coast Guard, bagamat nasira ang ilang bahagi ng bangka, hindi ito lumubog. Kaya nakabalik din sa bangka ang mga mangingisda maliban sa isa. Patuloy siyang hinahanap. Nasugatan naman sa paa ang mangingisdang ama ng nawawala. Nakikipag-ugnayan na raw ang Oriental Mindoro Coast Guard Station sa Vessel Traffic Management System Batangas para matukoy ang barko na dumaan sa lugar. Apat na suspect sa walang habas na pamamaril sa concert hall sa Russia, kinasuhan na ng terrorism. Ayon sa korte sa Moscow, tatlo sa kanila ang naghain ng guilty plea. Ayon sa mga otoridad sa Russia, nahuli ang mga suspect malapit sa border ng Ukraine. Pero itinanggi na ng Ukraine na may kinalaman sila sa pag-atake.
Nauna nang inako ng Islamic State ang pamamaril. Ayon pa sa U S government, nag-abiso sila sa Russia tungkol sa planong pag-atake sa Moscow. Pero sabi ng Russian officials, hayaan daw maglabas ng sarili nitong findings ang mga investigador sa Russia. Umabot na sa one hundred thirty-seven ang patay kasunod ng pag-atake. Mahigit isandaan ang nasa ospital pa. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Umabot po sa danger level ang heat index o damang init sa ilang bahagi ng bansa gaya sa Metro Manila. forty-two degrees Celsius ang naitala ngayong araw sa Quezon City. Ganon din kainit sa Dagupan City at Cotabato City. forty-three degrees Celsius naman sa Zamboanga City at Davao City. Posibleng ganyan din kataas ang temperatura sa Dagupan, Zamboanga City, Davao City at Cotabato City sa Martes at Miyerkules Santo. At dahil pa rin yan sa pag-iral ng easterlies na magdadala rin ng mga pag-ulan sa Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at iba pang parte ng bansa. Nagka-minor accident si Jennylyn Mercado nitong weekend.
Na out of balance po siya mula sa big bike dahil sa madulas na daan.
Pero no need to worry naman daw dahil ayon kay Jennylyn, maayos ang kanyang lagay. Malaking tulong daw ang suot niyang helmet at complete gear para protektahan ang kanyang katawan. Papasalamat si Jennylyn na walang masamang nangyari sa kanya.
Grateful din si Jen sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay sa G M A Prime series na Love, Die, Repeat. Looking forward din ang Ultimate Star sa upcoming comedy film na Everything About My Wife at katambal niya ang kanyang mister na si Dennis Trillo. Mag, uh, mapagsasabay ang pamamanata daw at pamamasyal sa ilang lugar ngayong Semana Santa.
Gaya po sa isang wind farm sa Burgos, Ilocos Norte.
Tanaw ang windmill habang pinupuntahan ng Station of the Cross. Mahangin din sa lugar. Sa isang beach naman sa bayan ng Badoc, pwedeng magnilay malapit sa itinatayong malaking krus.
Dinarayo naman ng mga gustong mag-relax ang isang view deck sa Cuenca, Batangas. Bukod sa presko doon at sariwang hangin, overlooking din ang Bulkang Taal.
Nabulabog ang ilang estudyante sa Zamboanga City matapos mamuo ang isang dust devil o alimpuyo sa loob mismo ng paaralan. Tumagal ito ng halos isang minuto. Ay sa pamunuan ng paaralan, walang nasugatan at wala rin namang napinsala sa mga istruktura.
Nabubuo ang Dust Devil dala ng init ng panahon ayon po sa PAGASA. At bagamat hindi raw ito ganun kadelikado, eh wag pa rin itong lapitan dahil posible makapaminsala ang nahihila nitong debris.
Hot topic online ang love life ng leader ng Twice na si Jihyo.
Lumabas kasi sa ilang ulat na may dinedate na ang Korean Idol.
Ayon sa ilang Korean entertainment outlet, isang taon nang nagde-date si Jihyo at ang Olympic gold medalist na si Yoon Sung-bin. Hindi kinumpirma ng kani-kanilang labels ang balita dahil personal na buhay raw ito ng mga artist.
Officially dating na naman ang Crash Course in Romance stars sa sina Lee Chae-min at Yoo Dain. Kinumpirma ito ng kani-kanilang agency at umaasa raw sila sa suporta ng fans para sa dalawa.
Ready, set, go ang nagbabalik na karera sa Paris, France.
Ang mga kasali, dalawang daang waiter na bitbit ang kanilang tray.
Laman ng bawat tray ang isang baso ng tubig, isang tasa ng kape, at isang piraso ng croissant, isang uri ng French pastry. Isang kamay lang dapat ang gamit. Bawal tumakbo at hindi dapat matapon ang tubig.
Masaya ang ilang nakapanood na masaksihan ng pagbabalik ng karera na nagbibigay atensyon sa propesyon ng mga waiter. Ang premyo para sa mga nanalo, mga outing na may kinalaman sa pagkain at ticket sa Paris Olympics opening ceremony. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.